No.
Nung Pasko, hindi tayo naghanda.
Ah, ah.
Kasi wala tayong edoy.
Ah, ah.
Tapos, ngayong bagong taon,
Ay, na.
gusto nating maganda, pero wala nang edoy. <laughs> Nasaan ang edoy?
So, sa puwit.
Hindi, saan mo dinala?
Sa doktor.
Ah, sa doktor! <laughs> Kaya dapat, anong, paglaki mo, anong gusto mo? Ha?
Laruan.
Laruan! Oo. Magdoktor ka para yung mga binayad mo.
Wala nga palang doktor.
Ha? Ikaw ang doktor. Para yung mga binayad mo, sila naman magbabayad sa'yo.
Yung pulis. Pulis daw.
Ah, pulis! Oh, ayaw mo.
Mm-mm, pulis ako.
Magpupulis ka. Ay, hindi pwede dun may hika.
Pulis ako.
Ay, hindi nga pwede dun may hika.
Alin?
Ang pulis, hihingaling ka. Tatakbo yun, tas pagulong-gulong. Baka pagkatapos ng training mo, eh, nasa ospital ka. <laughs>
Ano na lang, doktor na lang.
Ah, sige, doktor na lang nga. <laughs>